Anyways, nalilink ngayon si Ivana Alawi kay Bacolod City Mayor Albee Benitez na ilang beses na umanong naispatang magkasama abroad. Ayon kay Ogie Diaz sa kanyang vlog, say ni Ogie, sana hindi raw ito totoo dahil pamilyado ang naturang mayor at baka umano ay ituring na kabitsina agad itong si Ivana. Ayan, di ba?
Hmm.
Kasi ang mga tao talaga, once na nakita ang dalawang, isang babae, isang lalaki, magwa one plus one na agad yan. Ay, may something siguro, di ba? Pero hindi akong nagkakamali. Ito ba si Benitez, yung nalink din dati kay ano, yung isang artista rin dati?
Hindi ko alam kasi tatay tatay yan ng ano, eh, ng mayor na ano friendship,
Ma...
Mm, mm, si ano, si J C, yung
'di ba?
Ah,
jowa ni ano, ni Sue Ramirez.
ayun, yun, yung
Si Javi
Oo.
sinasabi ko, Sue Ramirez, di ba?
ba yun? J Javi, oo,
Oo, oo.
Yun, yung anak niya.
Javi.
Oo.
Taga Bright Light ano 'to 'di ba sa T V five?
Producer, oo,
Oo.
Producer siya, oo.
oo. Correct, correct.
Pero tama naman si Papa O na pamilyado tong tao.
Correct.
Eh baka naman magkasama lang sila o kaya merong proyekto together.
Pero siyempre sila lang naman ang makakasagot niyan, 'di ba?
Oo.
Oo.
Pero yun nga, mga tao talaga, mapanghusga, ay magkasama, ay baka may something.
Oo, pero it's oh, it yes, it's not the first time na si Ivana ay ma-link sa isang pulitiko, 'di ba?
Oo.
Na-link na rin siya before, 'di ba, sa isang pulitiko rin na hindi rin nagkaroon ng ano, hindi rin nasagot kung totoo ba 'yan o hindi.
Oo.
Alam naman natin, kilala natin kung si
Oo.
Yes, friend.
kung sino 'yon, 'di ba?
Hanggang natapos na lang.
Oo, hanggang natapos na lang at nakausap naman natin yung pulitiko, dini-deny naman, 'di ba?
Oo.
Yun lang at, ah, sana nga mabigyan ng linaw kasi kung pamilyado hindi maganda.
Correct, correct.
Correct.
Lalo na si Ivana na alam nating isa sa pinaka eh,
Oo. Sa
Hot.
oo,
influencer, hat, oo.
Hot property.
pinaka-hot at, ah, top social media influencer,
Correct.
Oo, at
Baka mamaya sa, makaapekto.
makaka ano 'to, makakaapekto sa kanyang image, 'di ba?
Oo, tsaka leading lady yan ni Coco Martin ngayon,
Oo,
Yes,
'di ba, sa F
oo.
oo.
P G's Batang Quiapo.
So maganda, since uso naman social media, sana magpaliwanag na lang siya.
Correct. Ma-explain na din kaagad.
Ay kami po, magkaibigan lang po kami niyan, ganun, ganun, ganon.
Oo. Oo, kasi kung dali kasi 'di ba, usong-uso talaga yung pagkaka-link halimbawa, 'di ba si Sunshine Cruz nali-link din di
'Wag nang patagalin.
Oo, kay Atong Ang.
umano kay Atong Ang, mga gano'n.
Oo, dami, 'di ba?
Tapos ngayon na nali-link din si ano, si Ivana kay ano, Mayor Albee. So, dapat magsalita na rin sila para maging klaro kaagad kung ano talagang real score.
Correct. Pero kayo ba naniniwala pagka chinat mo, nanahimik, tinext mo, parang, di ba may kasabi na silence means yes? Di ba may mga ganon? Pero di natin
Pero meron din
It depends upon the situation.
hinusgahan, baka yung iba, baka de, ayaw lang nilang sumagot.
Kasi friendship merong mga sumasagot na nakakaladkad din ng mga pangalan, mas lalong umiingay, mas lalong ano, humahaba ang issue.
Mm.
'Di ba minsan kahit nagde-deny hindi rin pinapaniwalaan?
So might as well, dead man na lang.
Oo, hanggang mamatay ang issue kung wala rin lang katotohanan.
Kasi kung meron akong actor na Chinat dati sagot agad eh. Aktor, ah, di ba?
Oh.
Sabi ko, totoo ba yung tungkol sa inyo ni Annette Smith? Dead mo!
Ah, gano'n?
Oo, oh, alam mo na yun, di ba?
Hmm.
Nagulat ako, hindi sumagot. Buti lang pinamaskuhan niya ako ni aktor na to.
Ay gano'n?
Ah, alam mo na.
O pangalanan mo
Alam mo na.
So, kaya nawala yung galit
nga, sige nga.
Ikaw nga nagpa, ikaw nga yung nagpa-chat sa akin sa aktor.
mo?
Ah, ay gano'n?
Itanong mo sa aktor. Pero pinamaskuhan niya ako ng five K. Char!
Oy, oh, talaga may presyo
Talbog, bak
Joke
talaga?
oo, beke naman.
lang.
Oo.
Oo, tutal ina-announce mo bak.
Close ka din naman dun eh.